Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries. Medyo mainitan ang ulo mo kapag may hindi agad naaayos. Gusto mong matapos ang lahat sa mabilis na paraan. Maganda ang diskarte mo pagdating sa trabaho, pero minsan nawawala ka sa focus kapag sabay-sabay ang gawain. Sa pera, medyo padalos-dalos ka kaya mas mainam kung iiwas muna sa biglaang gastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus. Mas nangingibabaw ang pagiging mahinahon at matyaga. Hindi ka agad nadadala ng emosyon sa mga desisyon. Sa pamilya, mas gusto mong ipakita ang malasakit sa pamamagitan ng gawa kaysa salita. Sa pera, likas ang pag-iingat mo at madalas iniisip mo kung saan mapapakinabangan ang bawat gastusin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini. Likas ang pagiging palabiro at masayahin mo ngayong araw. Kaya mong magpasaya ng tao sa paligid mo, pero minsan hindi ka natatapos sa isang gawain dahil mabilis kang mawala ng gana. Sa pera, medyo pabago-bago ka, may oras na tipid, may oras na bigla kang gagastos ng hindi pinag-iisipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer. Madaling gumalaw ang emosyon mo, kaya mabilis kang makaunawa ng damdamin ng iba. Mapagmalasakit ka at inuuna ang kapakanan ng pamilya bago ang sarili. Minsan, sobra mong iniisip ang mga problema kaya nahihirapan kang mag-relax. Sa pera, mas pinipili mong magtabi kaysa gumastos ng wala sa lugar. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo. Malakas ang kumpiyansa mo sa sarili at gusto mong makita ng iba ang galing mo. May ugali kang magdesisyon ng matapang, kahit may kaunting panganib. Sa pamilya, ikaw ang madalas nagiging sandalan kapag may kailangan. Sa pera, malakas kang gumastos para sa bagay na nagbibigay ng saya o para ipakita ang magandang imahe mo, pero alam mo rin kung paano bumawi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo. Mas nagiging maayos at organisado ang isip mo ngayon. Ayaw mong may sablay sa ginagawa kaya pinapansin mo pati maliliit na detalye. Sa pamilya, ikaw ang nag-aalaga at nag-aayos ng mga bagay para sa kapakanan ng lahat. Sa pera, hindi ka basta gumagastos kung hindi malinaw ang pakinabang, at mas gusto mong may nakahanda para sa darating na panahon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Mas nangingibabaw ang pagiging maunawain mo. Gusto mong maiwasan ang anumang pagtatalo at mas pinipili mong maging patas. Mahusay ka ngayong makipag-usap, kaya madali mong makukuha ang tiwala ng iba. Sa pera, medyo nagdadalawang isip ka kung gagastos o hindi, pero mas nanag ang pag-iingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Malalim ang iniisip mo at hindi mo basta-basta sinasabi ang lahat. Maingat ka sa kilos at mas pinipili mong obserbahan muna bago magdesisyon. Sa trabaho, matibay ang paninindigan mo at hindi ka madaling matinag. Sa pera, maingat ka at ayaw mong mapasubo sa bagay na hindi tiyak ang kapalit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Masigla at puno ng enerhiya ka. Gusto mong makalabas sa routine at gumawa ng bago. Sa relasyon, mas gusto mo ang pagiging totoo at ayaw mong kinokontrol. Sa pera, minsan mabilis ang desisyon mo na gumastos, lalo na kung tingin mo ay makakapagbigay ng bagong karanasan o saya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Praktikal ka at seryoso sa mga gawain. Hindi ka basta pumapasok sa bagay na walang kasiguraduhan. Sa pamilya, ikaw ang madalas inaasahan dahil sa pagiging responsable. Sa trabaho, handa kang magsakripisyo para makuha ang matagal mo ng target. Sa pera, ayaw mong masayang ang pinaghirapan kaya mas maingat ang galaw mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Malikhain ang pag-iisip mo at gusto mong gawin ang mga bagay sa kakaibang paraan. Sa pakikitungo sa tao, pinapahalagahan mo ang pagiging bukas at patas. Minsan, nagiging malayo ang loob mo dahil hindi ka agad nagpapakita ng emosyon. Sa pera, gusto mo ng bagong ideya o diskarte na hindi ordinaryo, at madalas dito ka nakakahanap ng oportunidad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Mahinahon ka at madali kang maapektuhan ng damdamin ng iba. Mapagbigay ka at handa kang tumulong kahit minsan nakakalimutan mo na ang sarili. Sa pamilya, ikaw ang nagbibigay ng lamang at pangunawa. Sa pera, maingat ka pero minsan napapadala ka sa emosyon kaya nagagastos mo para sa ibang tao kaysa sa sariling pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.